Hello guys, for today's ganap, ayan, hindi pa rin tayo tapos guys sa pagtatanim ng palay. Masyado pang malawak yan, yung ating tataniman. Tayo lang mag-isa kasi si Ding Ilin, nag-alaga kay Sarah. May, may pasok kasi yung mga kapatid ni Sarah. Kaya yung nanay niya nag-aalaga sa bata. Tayo naman yung magtatanim. Tapusin na, tatap-, sana matapos natin ngayong araw na to itong pagtatanim guys. Pasilip ko sa inyo kung gaano kalaki. Ganito pa po kalawak yung aking tataniman ngayon guys. Ayan, mag-isa lang tayo kaya halos hindi na tayo ano, tatayo, yuko na lang ng yuko habang nagtatanim para mabilis tayo makatapos. Bali, dose na box yung ating tinaniman guys, kaya ilang araw po namin ito binabalik-balikan kasi kami lang ni Ding Ilin nito. Minsan nandyan si John Dib or si J R, pero salitan kasi sila, umaga si John Dib, si J R naman sa hapon. Tapos Sabado at Linggo lang. Pagka Lunes naman, Biyernes, Lunes, ano, kami lang dalawa ni Ding Ilin kasi pasok, pasok sila sa school. Marami nga nagsabi guys na ano na lang daw, mag-massage na lang daw ako, huwag na lang daw ako magtanim. Kaso naisip ko naman na sayang naman yung mga ano, yung mga kahon dito pag hindi ko tinaniman, sayang. May antayin tayo, tayo na palay. Pagdating ng araw, mag-harvest, di na tayo bibili ng bigas. Ganito ginagawa ko guys, sa umaga nagtatanim, sa hapon naman hanggang gabi nag-home service massage. Tapos kinabukasan naman, ayan, tanim ulit, tapos home service massage. Tapos gabi na nakakauwi, kaya pagod talaga tayo guys buong maghapon. Okay lang, at least meron naman tayong kita at meron din tayong antayin na palay. Tapos si Ding Ilin naman hanggang ano siya, mula umaga hanggang hapon naman siya, kawawa talaga siya kasi may bata pa, tapos magtatanim pa siya. Yun, papaalaga niya kay mama kasi lang si mama nagka, ano, nagkalagnat, kaya si ano na lang muna si J R tsaka si John Dib, salit-salitan sila nga mag-alaga ng bata. Hirap talaga kapag may maliit na bata guys, kailangan talaga natin i-ano. Ayan, malapit na tayo matatapos dito guys. Kunting kimbot na lang talaga at matatapos na tayo dito banda. Mga pas one na to guys, magto two o'clock na to bago natin na ano, na goodbye tong taniman. At meron isang aso dito guys, ang likot. Ewan ko kung anong hinahanap niya dyan ng banda sa akin. Yan, kunting kembot na lang talaga guys, tapos na. Tapos na po talaga guys, ayan. Ay, makakauwi na tayo. Magto two P M na guys yung aking lunch. Ah, tagal natin nakatapos. Pauwi na tayo. Meron pa kasi akong ipakiskis na palay. Tapos mag-home service massage pa tayo sa tambo. Hati-hatiin lang natin yung ating time.
Dahil magtutuok lang na guys, tayo nakauwi, ayan, simot. At di na tayo nakapag-video bago kumain. Ayan, na ano tayo, nabusog talaga tayo, nagkape din tayo guys. Tsaka nag-ano tayo, kumain ng maraming kanin. At dahil tapos na tayong kumain guys, mag-ready naman tayo sa ating ipakiskis na mga palay. Yan, kailangan natin guys ilipat kasi masyadong maano yung isang sako, may butas. Kaya ililipat natin dito sa isang sako. Bali yung ating ipakiskis guys is isang sako kalahati. Dadalhin na natin to ngayon guys para isang lakad lang, home service massage, tapos papagawa ng motor, tapos magpakiskis ng palay. Ayan, uh, hindi, hindi talaga nasayang yung oras natin ngayong araw na to. Marami tayong nagawa ngayong araw na to. Merong pakiskis, merong nagtanim, mag, nag, ano, mag, ano tayo, home service massage. Kailangan talaga madiskarte ka para sulit yung iyong lakad, sulit ang iyong araw, at panigurado kapag natapos yan lahat, wala nang problema. Kaso marami tayong labahin guys. After nito bukas, mag-ano na ako, maglalaba na ako kasi super tambak na yung aming mga labahin. Ilang days ba naman nagtanim? Kaya pati yung pakiskis ko guys, ginawa ko na ngayong araw na to. Para bukas, ayan, mag-ano na tayo, maglaba naman tayo. Pero may i-deliver pa akong bigas bukas at maghahakot pa ako ng bigas. May nabili kasi tayo na mga bigas guys na pampautang natin. Ito naman, budget namin to dito sa bahay, pagkain. Uh, na single natin to guys sa isa natin na kapitbahay. Yung sa kanila kasi hindi masyado ini-spray yung kanilang palay, kaya mas maganda i ano, i-konsumo yung pangkain talaga. Natatakot akong kumain ng ano guys, ng maraming ano, fertilizer. Ayan, mag-ano na tayo guys, bibiyahe na tayo, hahakot tayo ng palay. At tinawag ko na nga si Ding Ilin guys para matulungan tayong i-ano yung palay, ilagay sa motor.
Ayan na po guys, yung ating napakiskis. thirty-four kilos po yan. At dumiretso na tayo dito paggawa ng ating brake dahil na ano, na ano tayo guys, yung ating brake na sira na naman. Tapos, ayan, i-check ni kuya kung okay pa ba yung ating ano, brake. Bali, ano na guys, past four na ito ngayon, past four P M Kaya nagmamadali na rin tayo, baka gabihin tayo yung ating home service massage sa Tambo. Baka nagantay na natin, nagantay na sa atin ng matagal. Yan, bali, hindi pa okay guys, kaya inayos ulit ni kuya kasi hindi ko makapit yung brake.
No? Wala?
Yan, papalitan po natin sana yung ano guys, yung ilaw dito. Ang tagal nung inayos, kaso lang ayaw matanggal yung ano, yung ilaw, kaya next time na lang yung bumbilya ayaw matanggal guys. Inabot tayo dito guys ng past six P M kaya gumura na tayo ng tambo after natin doon sa paggawa ng motor. Ayan, nagmassage na tayo at bumalik na rin tayo dito sa nabilog si pinag-iwanan natin ng bigas at bumili na rin tayo dito ng tinapay guys. At syempre, umuwi na tayo. Ayan, ang ating karga. Uh, uwi na tayo ng bahay guys. May nabili tayo yung ano nga, yung bread roll ba yun na slice. Tapos yung ating karga, ayan na. Ayan, thirty-two. Ay, di, merong ano dito exist. thirty-four kilos yung dala nating bigas. Yun yung napakiskis natin kanina. Ayan, at syempre, nakaready na yung ating hapunan. <laughs> Yung ano, mahiwagang kaldero, nandiyan na. Tsaka yung tasa ko. <laughs> Kakain na tayo guys. At maraming salamat po sa inyong uh, laging panonood sa aking mga upload. Hanggang sa muli po. Bye!